Alam mo ba kung bakit tila walang katapusan ang MissileTests ng NorthKorea? Sa kabila ng international sanctions at warnings mula sa United Nations, patuloy pa rin silang nagpapalipad ng missiles. Pero ano nga ba ang tunay na dahilan? Una, ito ay bahagi ng kanilang military show of force. Ipinapakita nila sa buong mundo, lalo na sa mga kalaban gaya ng South Korea, Japan at maging sa U S na ham, uh, hindi di sila basta-basta. Ang bawat missile test ay parang mensahe. Handa kaming lumaban kung kinakailangan. Pangalawa, ginagamit ito ng NorthKorea para sa domestic propaganda. Sa loob ng bansa, ipinapakita ng gobyerno na malakas sila at kayang protektahan ang kanilang mamamayan laban sa banta mula sa labas. Dahil dito, mas napapalakas ang control ng liderato sa mga tao. At pangatlo, may aspeto rin itong negotiation tactic. Kapag nakikipag-usap sila sa ibang bansa tungkol sa tulong or economic aid, madalas ginagamit nilang leverage ang kanilang missile program. Parang sinasabi nila, kung hindi nyo kami susuportahan, patuloy kaming magpapalipad ng missiles. Sa madaling salita, ang MissileTests ng NorthKorea ay hindi lamang tungkol sa armas, kundi isang kombinasyon ng power display, propaganda, at political bargaining chip. Kaya siguro, hanggat nananatili ang tension sa rehiyon, huwag na tayong magtaka kung bakit laging trending ang missile launches ng bansang ito.